Hello mga boss, ayan, may bisita tayo ngayon dito. Hyundai Reina. Yan. So, kahapon sana naka-schedule to si Bossing eh. May problema kasi yung isang fog light natin kahapon. Kaya nagpa-deliver tayo ng bagong fog light ASI. Ayan. So, ayun sila Bossing.
Yes.
<laughs> Ayan si Boss. Hyundai Reina na blue. Ayan. So, OT Gaming si Uni ngayon. Ayan. So, binaklas na ni Uni kanina yung cover. Ayan. Ito yung sa stock. Ayan. Ito naman yung sa may fog light. Ganyan yung itsura niya. So, plug and play to, no cut wire. Tapos, yung sa bulb pala nito, standard. So, same sa stock. Pero pwede rin namang i-upgrade ng LED kung i-upgrade nyo. Pero sa kasama kasi nung assembly, stock lang siya. Ayan, so, ayun si Bossing. Ayan. Ayan o, kahit OT Gaming, boss, liwanag nung gawaan natin ngayon. So, tatlong ilaw pa lang yan. Ayan. Meron pa to, oh, yung tatlo na to. So, hindi naman kailangan buksan to ngayon dahil dito naman sa harapan mag-wirings lang eh. Tapos, ayan. Yung JLJ Car Accessories, JLJ Car Moto Vlog. Tapos si Moto Macworks, ayun, di pa natin na ilalagay yung... Ayun, doon pala kila Bossing. Ayan, si Moto Macworks. Tapos eto, ayan, nagulat si Boss eh. Hindi na tayo nagbabaklas ng bumper. Sa iba kasi binabaklas pa nila yung bumper pag naglalagay ng fog light. Sa amin hindi na mga boss. Ayan. Kayang-kaya na yan kahit na walang baklasan ng bumper. Hello mga boss, ayan. Nakasalpak na yung left side. Ayan. So, ito, ganito yan yun. Ito. Ayan. Ganyan siya. Ayan. So, ganyan yung stock. Ayan. Ito naman yung sa kabila. Ayan. Medyo may binabawasan kami dun eh sa may clip nung sa OEM kasi mas maliit yung butas niya ng konti kaysa dun sa stock. Kaya minomodified namin ng konti. Pero okay lang naman, tabas konti lang naman eh. Para sumakto lang dun sa mga clip.
Okay mga boss, ayan na. So, cover na lang. Ayan, nakakabit na rin yung kabila. Tapos, ito yung sa wire harness. Ayan. Pang REINA. Ito yung box niya. No? Ayan. Hanjin Automotive Lights. Pero meron din yung kanya ito, Pentair saka DLAA. Kaya lang, mas prepared ko yung ganitong brand. Mas matibay kasi para sa akin. Mas makapal yung wire na ito eh. Kaysa sa Pentair saka sa DLA. Yung Hanjin Automotive Lightning. Yan. Kaya tingnan nyo, iba yung box niya. So, ayan o. REINA Fog Lamp. Ayan mga boss. Pero irerekta lang muna namin to ah. Para matesting lang yung ilaw. Nakalimutan namin testingin bago <laughs> install eh. Dahil kasi yan boss, iti-testing muna namin yan bago install.
Na-excite kayo sa akin.
Eh, kwentuhan. Nawala sa loob ko na kon eh. I-testing muna eh. Eh, kinabit niya na kanina ilaw eh. Okay. On. Ground, ground. Nakasalpak na ba yung mga wire? Sa ilalim? Okay, ilaw. Ayan mga boss. Dapat kasi talaga to, ang ginagawa namin, bago isalpak, tetestingin muna namin to. Eh, nakalimutan namin kanina, nakakwentuhan namin si Bossing. Ngayon na lang kami nag-testing. Ayan, direkta muna namin. Pero syempre, iayos pa namin yung wirings niyan. Ayan yung sa kabila. Sige, goods na yan.
Sabi.
Yan na mga boss, sa loob na tayo. Magkakabit na tayo ng switch sa fuse box. Yan, REINA. Ang fuse box niyan ay nandito sa ilalim. Pakita ko sa inyo. Yun yung fuse box. Ayan. So, ayan yung fuse box niya. Ayan. So, dyan tayo magtatap ng isang positive. Tapos yung pinaka main dun sa may baterya. So, pakita ko sa inyo. Balik tayo dun. Ayan sila. Oh, may pa si boss dito. Ayun oh. May Hyundai pa naman oh. Logo oh. <laughs> Yung pag nagbukas ka ng pinto. Ayun oh.
95 pesos yun.
Ah, Shopee Racing. <laughs> Shopee Racing.
Lazada Racing yun.
Ah, Lazada Racing. Ito. Ito yung isang main.
Ayan, yung fuse box, yung relay. Tapos, yung ground to, yung ground. So, yung secondary, yung nandun sa may fuse box, yun yung gagamitin natin. Para safe. So, walang nakadirect na baterya. Bali dito, may fuse box. Dito sa secondary, fuse box ulit. Yan. Safe na safe yung installation na ganyan. Hindi siya nakadirect. Sa iba kasi pag nag-install sila, pag naka-off yung makina, susi, pag in-on mo yung switch, gumagana. Yung sa amin, hindi. Basta off ka ng engine, off ka ng switch, ng i-switch, ng ignition switch, off din yung electrical. For safety. Ayan, mga boss. Nakakabit na yung sa main. Ayan. Pati yung sa may ground, nakakabit na rin. Naikabit mo na ba? Ayan. So, doon na lang sa may switch. Ipapwesto na lang yung switch, tapos na to eh. Ayan. All goods. Okay. Ayan, patapos na. Pati-testing na ni boss yung kanya. Fog light. Okay.
Dito na lang, maghugas ako ng <laughs> Kaya.
<laughs> Oh, minsan na-try din namin yan, sir. Eh. Pag hawak mo pa lang, langis-langis na eh.
May halo na ano eh.
May halo ng mga buha-buhangin, no? Paputik na eh. Meron iba, ang ganda sa labas eh.
Putik na.
Pagbukas mo ganun, surprise! <laughs> Surprise yung loob ng makina eh.
Putik na nalagyan ng makina.
Sige, testing. Ayan, gumagana na mga boss.
Linis lang yun.
Okay. Ayan.
Wait.
Okay. Ayan. So, gagana siya sa park light. Patay mo nga yung park light. Ayan o. Pag kahit naka-off yung, ay naka-off, kahit naka-on yung fog light, pag nagpatay ka ng park light, automatic mamamatay yung sa fog light. Sige. Ayan. So, sa mga standard kasi ng sasakyan mga boss, park light muna bago fog light. So, ganyan yung pag-install namin. Para in case na kahit hindi mo napatayin yung switch ng fog light, basta nag-off ka ng park light, saka dun sa pinaka-main, mamamatay na yung sa fog light. Ayan. So, ang pinaka-main na niya is sa park light. Ay, sa may yung secondary. Tapos dito sa main, dito yung sa may baterya. Ayan. Okay, goods.
Yan. So, all goods na. Okay ka na dyan? Ayan, okay na sa'yo ulit.
Salamat, bossing.
Ayan na. Ayusin na lang. So, sa mga gusto mag-avail, available yan sa JLJ Car Accessories, Motomac Works. Sa i-vlog natin, mga boss. Yung JLJ Car Moto Vlog. Thank you dito kay Bossing. Ayan. Ayan. Ayos na lang ng... Ayan, magkuha na lang si Une. Electrical dun sa may park light. Tapos, finished product na. Kakabit na lang yung cover. All goods. Thank you, thank you. Ride safe, ingat. Ayan na, all goods na mga boss. So, pauwi na sila, bossing. You know. Yan. Kabila, sir. Dito ka na lang. Yan, pwede rin yan, sir. Tapos, kaliwa-kaliwa lang. Yan, thank you kay la boss. Yan. Lumiwanag na, boss. May fog light na eh. <laughs> Lumiwanag na ang buhay.
Liwanag na ang buhay.
<laughs> Isang bawi pa, sir. Yan, okay na yan, sir. Goods na yan. Sige, sir. Thank you, sir. Ingat, boss. Thank you, thank you. PM lang ulit, sir, pag may kailangan. Thank you. Yan na sila, boss. Okay na.